Lahat ng proyekto, prioridad. Walang maliit o malaking project para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kailangan matapos lahat ng programa sa tamang oras. Sa ikalawang episode ng B B M Podcast, sinabi ng Pangulo na ayaw nito ng business as usual.
Hindi mo pwedeng sabihin, "Oh, naayos ko na," tapos iiwanan mo. Kailangan balik-balikan mo. That's why you are uh, you you're on probation because it's an ongoing assessment.
Yes.
Sigurista rin ang Pangulo pagdating sa mga proyekto. Kailangan personal niyang nakikita ang mga natapos na programa para masigurong maayos.
At any level of government, it's very different to receive, makatanggap ka ng report na sasabihin, "Natapos namin yung project, ganito yung ginastos namin, may picture na maganda.
Mm.
Uh. Pero pag pinuntahan mo, iba. Iba talaga. Sabi, eh, totoo pala yung report, maganda yung report. Alam mo na, yung taong yun, hindi nagsisinungaling sa'yo. The other side is, binola ako nitong mga, mga lokong to.
Mhm.
Alam mo na, eto mga to, hindi reliable yan. Uh, maghanap tayo ng iba. So it's still important to go and see things for yourself.
Mhm.
Because it's, uh, it, you, of course, you read all the reports, no?
Mhm.
But that's not the, the iba-ibang, iba-ibang accuracy rating ko minsan.
Hindi rin excuse sa Pangulo ang pagkakaibigan sa kanyang administrasyon. Ibig sabihin, walang lugar ang friendship card pagdating sa tungkulin.
In the military, kapag sinasabi, "Oh, ito yung gagawin mo." Pag hindi mo, sabi, "Ano nangyari? Hindi ko nagawa kasi ganyan." Out. You're relieved. Next. And that's what we should do.
Mhm.
We have to be very, very strict. Look, kahit kaibigan kita, mahal kita at lahat, pero hindi mo nagagawa yung trabaho eh. Eh, hindi naman, hindi naman ito tungkol sa pagkakaibigan o pagka, uh, pagmamahal natin sa isa't isa, kung hindi para sa serbisyo, para sa tao.
Iginiit din ng punong ehekutibo na hindi siya mangingiming palitan ang mga hindi maayos na opisyal.
Kapupuntahan mo nga.
Uh-huh.
Sabi, kung hindi ka nakakasiguro, halimbawa, may report, napakaganda ng lahat. Pero may kaibigan ka na tiga doon. Sasabihin, "Boss, hindi totoo yan. Hindi nila natapos."
Mm, mhm.
Talaga? Oo. Ay, kapuntahan natin. Yun. Pag-explainin mo yung tao.
Mhm.
Siyempre, kung ano yung mga paliwanag niya, hindi mo pala kaya, sige, palitan kita. Hanap tayo ng mas, may, ng mas magaling.
Hindi na raw bago kung sibakin niya ang mga tiwaling opisyal dahil marami na siyang nakasampulan.
Marami na. Hindi na lang namin ina-announce eh.
Mhm.
Kasi, you know, just get, uh, ako, trabaho to, just, just, if you're not helping, get out of the way.
Mhm.
Okay? Kung, kung di mo kami tutulungan, eh, basta umalis ka na lang dito. Eh, gawin mo yung gusto mong gawin, pero pabayaan mo kami magtrabaho.
Mhm.
That's my attitude all the time.
Mhm.
So, whatever get out of the way means, you're fired or you're May flow floating ka o ililipat ka sa ibang ibang part of the government. Whatever it is, basta just get out of the way so that I can do my job.
Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.